Kailanman bang ikaw ay nagpakaunawa kung gaano ka-proud ang iyong mga anghel na tagapagbantay sa iyong mga huling hakbang? Talagang namamangha sila sa iyo at nais nilang gantimpalahan ka ng isang mensahe na nagtutulak kung ano ang darating. Ang iyong pinakamalapit na bilog ay madalas na nag-uusap tungkol sa iyo sa mga nakaraang araw. Tilang kamangha-mangha, hindi ba? Sila ay nagtalakay sa iyong desisyon na hawakan ang sitwasyon sa iyong sarili. Ang mga anghel ay nagsasabing ipinakita mo ang isang kamangha-manghang determinasyon upang maabot ang iyong mga layunin at kamakailang tagumpay. Ang iyong matalas na pagkakonsentrado at mga tagumpay ay nagtanghal sa lahat, pati na rin sa grupo na ito. Ang kanilang mga pag-uusap ay patungkol sa iyo, lalo na sa isang partikular na pangyayari. Sila ay nagtatanong kung saan nanggagaling ang iyong determinasyon, dahil ang iyong mga aksyon ay mas malakas kaysa sa iyong mga salita. Talagang na-impress ang iyong mga kaibigan at nagtatanong kung saan nanggagaling ang iyong determinasyon. Mayroong isang kaibigan na may espesyal na damdamin para sa iyo, ngunit medyo nalilito kung paano haharapin ang mga bagong damdamin na ito. Bago tayo makarating sa isang mahalagang pangyayari sa hinaharap, pag-usapan muna natin ang mga tanda ng synchronicity. May tatlong partikular na tanda na malalim na konektado sa iyong paglalakbay sa buhay. Mahalaga na magtuon ng pansin sa mga tanda na ito, dahil sila ay tulad ng mga hint na iniwan ng iyong mga anghel na tagapagbantay upang gabayan ang iyong daan. Halika na, may isang grupo ng mga tao na madalas na nag-uusap tungkol sa iyo kamakailan. Ito ang iyong mga pinakamalapit na kaibigan, ang mga taong tunay na nag-aalala. Sila ay na-impress at, maniwala ka, sila ay naghihintay lamang ng tamang pagkakataon upang bigyan ka ng isang malaking pagtitiwala. Tilang kamangha-mangha, hindi ba? Ngunit ang grupo na ito ay lubos na nagtalakay tungkol sa iyong desisyon na hawakan ang sitwasyon sa iyong sarili. Sa loob ng grupong ito, mayroong isang tao na nag-uumpisa ng magtanong kung ikaw ay mayroong higit pa, may espesyal na bagay. Nag-isip ka na ba tungkol dito? Nararamdaman mo ba ang isang iba't ibang motibasyon, isang bagong enerhiya na tila'y nagtutulak sa iyo patungo sa harap? Baka ang determinasyon na iyong nararamdaman ay hindi lamang isang kawing. Maaaring ito ay ang sansinukob na sumusubok na bigyan ka ng lakas sa mga oras ng kahirapan. Isip-isip muna, may lakas ka ba sa loob mo? Ang determinasyon na ituloy at marating ang tagumpay. Hindi laging ganito kalinaw, ngunit kapag dumating, tila'y nagkakatugma ang lahat.
Nakikita ito ng iyong mga kaibigan sa iyo at nagtataka kung saan nanggagaling ang lahat ng enerhiyang ito. Ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay may mahalagang bagay na sasabihin sa iyo, at maaaring ito ay magbago ng maraming bagay sa iyong buhay. Mayroong isang tao sa grupo ng mga kaibigan na laging nagsasalita tungkol sa iyo, at ang taong ito ay maaaring mahalaga sa darating na mga pangyayari. Kaya't mabuti nang maging handa upang hindi masurpresa. Karaniwan ng nais ng mga anghel na iyong matuklasan ang mga bagay sa iyong sarili, ngunit minsan, sila ay nagpasya na magbigay ng tulong. At ngayon ay isa sa mga sandaling iyon. Pinili nilang ibahagi ang impormasyon na maaaring makatulong sa iyo upang marating ang tagumpay sa madaling panahon. Nakikita ng iyong mga anghel ang lahat ng iyong pagsisikap at nais nilang bigyan ka ng kaunting tulong. Mahalaga na maging maingat sa mga tanda sa paligid mo at sa mga taong maaaring tumulong sa iyo sa iyong paglalakbay. Alam ko na sa mga pagkakataong minsan, ay maaari kang maramdaman na ang iyong mga aksyon ay hindi nagdudulot ng malaking kaibhan, ngunit narito ang iyong mga anghel na tagapagbantay upang ipaalala sa iyo na ang iyong etika sa trabaho ay nagtayo ng matibay na pundasyon para sa magandang kapalaran na darating. Ngayon, pag-usapan natin ang unang tanda, ang matingkad na paru-paro. Ang paru-paro ay simbolo ng pagbabago at metamorphosis. Sila ay mga mahinhin at maamo, at ang pagmamasid ng isang may di karaniwang kulay ay isang napakahalagang tanda. Karaniwan, ito ay nauuna sa mga masayang sandali. Sa ilang kultura, sila ay itinuturing na mga kaluluwa ng mga minamahal na pumanaw na, na nagdudulot ng isang halong espiritualidad at koneksyon. Ano man ang kaso, ang paru-paro ay isang tanglaw ng swerte, kumakatawan sa iyong kamakailang pagbabago. Tulad ng pagpansin ng lahat sa mga pakpak ng isang paru-paro, ang iyong mga aksyon at kamakailang pagbabago ay nakapukaw ng pansin ng iyong mga kaibigan. Bukod dito, nagtuturo sa atin ang paru-paro tungkol sa kahalagahan ng paggawa ng mga bagay sa ating sariling ritmo. Kapag ang isang paru-paro ay tumawid sa iyong daan, pansinin kung paano ito lumilipad. Wala itong nagmamadali, sinusunod nito ang sariling ritmo. Ito ay tila sa paraan kung paano mo na-impress ang mga tao sa paligid mo. Natagpuan mo ang iyong ritmo, at ito ay nagdulot upang ang lahat ay magsimulang mag-usap tungkol sa iyo. Sa paglipas ng panahon, ang mga pag-uusap na ito ay magbabago. Mula sa pag-uusap tungkol sa iyo, magiging pag-uusap tungkol sa mga bagay kasama ka na. Sa gitna ng mga kaibigan na ito, mayroong isa na mas maingat kaysa sa iba. Ang kaibigang ito ay may damdamin sa iyo, at maaaring magkaroon ng positibong impluwensya sa iyong buhay. At ikaw, napansin mo na ba ang isang tao na tila laging interesado sa kung ano ang iyong ginagawa? Pag-usapan natin ang mga tanda na ibinibigay sa atin ng buhay, ang mga subtle na senyas na maaaring baguhin ang lahat.
Minsan, ito ay isang paru-paro na tumatawid sa iyong daan. Mukhang simpleng bagay lamang, ngunit ito ay isang paalala na ikaw ay nasa tamang landas, na may magandang mga bagay na darating. Ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay nagpapadala ng mga senyales na ito. Oras na upang mapansin at kumilos. Ngayon, ang ikalawang tanda, ang dyaryo na may balat. Sa kasalukuyan, halos walang sino man ang nagtataglay ng pisikal na dyaryo. Lahat ay nagtatala ng mga bagay sa computer o sa cellphone. Ngunit sinasabi sa iyo ng iyong mga anghel na magtala ka ng iyong mga saloobin kapag may pagkakataon. Hindi mahalaga kung ito ay sa isang notebook o sa isang app, ang mahalaga ay magkaroon ka ng espasyo para sa iyong mga pagmumuni-muni. Ang pagtatala ng isang dyaryo ay maaaring tila bagay ng nakaraan, ngunit ito ay isang makapangyarihang kasangkapan para mas maintindihan mo ang iyong sarili at ang iyong landas. Napansin mo ba kung paano lumilitaw ang iyong pinakamahuhusay na mga ideya kapag ito ay isinusulat mo? Ang dyaryo na may balat ay isang simbolo, isang paalala sa iyo upang magtala ng iyong mga ideya at pagmumuni-muni paminsan-minsan. Ang ganitong kaugalian ng pagsusulat ay nakakatulong sa pagkuha ng mga ideya bago ito mawala at naglilingkod din bilang isang record ng iyong personal na pag-unlad. Isipin mo, kailan nga ba ang huling pagkakataon na nagtala ka ng isang mahalagang bagay? Isang ideya, isang damdamin, isang pangarap. Marahil ay oras na upang magsimula ito gawin ng madalas. Hindi kailangang maging komplikado, lamang isang paraan upang magtala ng iyong mga saloobin. Maliban sa pag-aayos ng mga kaisipan, ang pagtatala ng isang dyaryo ay isang paraan upang makilala mo ang iyong sarili. Ang pagsusulat ay maaaring buksan ang iyong kaisipan, alisin ang kaguluhan, at magbigay ng bagong pananaw sa mga hamon ng buhay. Hindi ito lamang tungkol sa pagtatala ng kasalukuyan, kundi tungkol din sa paglikha ng mga alaala na maaari mong balikan kung kailan mo nais, upang mapansin kung gaano ka nag-unlad. Alam ng iyong mga anghel ang halaga nito. Alam nila na mayroon kang maraming maiaalok at na ang iyong mga ideya ay maaaring maging pinagmumulan ng inspirasyon, hindi lamang para sa iyo, kundi para sa iba sa iyong paligid. Isipin mo ang epekto na maaari mong magkaroon sa simpleng pagpapamahagi ng iyong mga saloobin at pagmumuni-muni. Kaya't bakit hindi subukan? Kunin ang isang magandang notebook o buksan ang isang app sa iyong smartphone at magsimula kang magsulat. Maaaring ito ay isang pangungusap, isang talata, o kahit isang listahan ng mga bagay na ikaw ay nagpapasalamat. Ang mahalaga ay magsimula. Nagkaroon ka na ba ng isang maliwanag na ideya na bigla na lang lumitaw at nawala sa kaguluhan ng araw-araw? Tiyak, marahil.
Ito ay nangyayari sa lahat sa atin. Ngunit alam mo ba kung ano ang maaaring magpakakaiba? Ang pagtatala. Oo, pagtatala ng mga ideya bago ito mawala. Kailan nga ba ang huling pagkakataon na nagtala ka ng isang mahalagang bagay? Isang ideya, isang damdamin, isang pangarap. Kung matagal na, marahil ay oras na upang magsimula. Hindi kailangang maging komplikado. Kahit anong notebook o aplikasyon sa cellphone ay maaaring gamitin. Ang mahalaga ay huwag hayaang lumipas ang pagkakataon. Ang pagtatala ng isang dyaryo ay hindi lamang tungkol sa pagtatala ng kasalukuyan. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa iyong sarili, tungkol sa linaw ng isip. May mga araw na ang isip ay puno ng kung ano-ano, at sa pagsusulat lang natin nakakapag-ayos tayo ng mga kaisipan. At ang pagbabasa nito sa hinaharap. Dito mo makikita kung gaano ka na umasenso. At mayroon pang iba. Ang iyong mga ideya ay maaaring mag-inspira sa ibang tao. Isipin mo ito. Ang iyong mga saloobin ay may halaga, maaaring gumawa ng kaibahan. Alam ng iyong mga anghel na ito, at hinahamon ka nila na lumikha ng espasyong ito para sa iyong isipan. Kaya bakit hindi mo subukan? Kunin ang isang magandang notebook o buksan ang isang aplikasyon at magsimula kang magsulat. Maaaring ito ay isang pangungusap, isang talata, isang listahan ng mga bagay na ikaw ay nagpapasalamat. Ang mahalaga ay magsimula. Ang mga ideyang iyong tatala ngayon ay maaaring maging mga malalaking tagumpay sa hinaharap. May mahalagang bagay na ibig sabihin sa iyo ang iyong mga anghel na tagapagbantay. Napansin mo na ba kung gaano kabiyaya sa mga susunod na buwan? Maging maingat sa lahat ng mga pagkakataon, sapagkat ito ay magbubuo ng iyong buhay sa mga susunod na taon. Patuloy ka lang sa iyong kasalukuyang kalagayan. Isa kang tunay na biyaya para sa iba, at ang lahat ng iyong matinding pagpapagal ay malapit ng magbunga. Ang iyong mga kaibigan, na laging nag-uusap tungkol sa iyo, ay magkakaroon ng ideya na magtulungan upang bigyan ka ng isang espesyal na bagay. Maaaring ito ay isang pisikal na regalo o isang malaking pagkakataon sa trabaho. Ang pagkilos na ito ay magiging isang tunay na katalisador para sa iyong kapalaran at kasaganaan. At ito ay dadalhin tayo sa huling tanda, ang ginto na tela ng gagamba. Napansin mo na ba ang isang tela ng gagamba? May higit pa roon kaysa sa unang tingin. Ang tela ay kumakatawan sa balanse at harmonya, at sinumang may pagpapahalaga sa mga biswal na padrino ay mahuhumaling sa mga tela ng gagamba. Sa iyong kaso, maaaring makaranas ka ng isang tela ng gagamba na may mga di karaniwang kulay.
Ito ay isang tanda mula sa sansinukob na malalaking pagbabago ang paparating. At ang mabuting balita ay ang lahat ng mga pagbabagong ito ay positibo, nagdadala ng pagkakataon upang ayusin at mapabuti ang iyong buhay. Isipin mo ito, ikaw ay malapit nang pumasok sa isang yugto ng mga malalaking biyaya. Ang iyong matinding paggawa, ang iyong dedikasyon, at ang positibong epekto na iyong naiambag sa mga buhay ng mga tao sa paligid mo ay malapit nang bumalik sa iyo sa isang makabuluhang paraan. Bawat munting hakbang, bawat pagsisikap na iyong inilagay sa iyong trabaho, bawat sandali ng pagmamalasakit ay nagtutulak upang lumikha ng isang malaking epekto. Kaya, ano ang iyong nararamdaman sa pagkaalam na ang iyong mga pagsisikap ay hindi nagkaroon ng kabuluhan? Na bawat hakbang na may determinasyon ay nagpapaliko sa daan patungo sa isang magandang hinaharap. Ang ginto na tela ng gagamba sa lahat ng kanyang komplikasyon at kagandahan ay isang paalala nito. Ito ay sumisimbolo ng interkoneksyon ng lahat ng iyong mga pagsisikap at ang harmonya na iyong dala sa iyong buhay. Nais ng iyong mga anghel na tagapagbantay na malaman mo na sila ay nasa iyong tabi sa bawat hakbang ng daan. Nakikita nila kung gaano ka kadedikado, at ngayon ay sila ay nag-aalalay sa iyo upang maani mo ang mga bunga ng lahat ng iyong mga pagsisikap. Maging maingat sa mga senyales. Ang tela ng gagamba ay maaaring lumitaw ng hindi inaasahan, ngunit kapag ito ay dumating, malaman mong ito ay isang indikasyon na ikaw ay nasa tamang landas. Tandaan, ang mga pagbabagong paparating ay para sa iyong kabutihan. Sila ay tutulong sa iyo na mahanap ang higit pang balanse at harmonya sa iyong buhay. Ang ginto na tela ng gagamba ay isang makapangyarihang simbolo na ang sansinukob ay nagtatrabaho para sa iyong kapakinabangan, inilalagay ang lahat upang ikaw ay magtagumpay. Kaya, paano ka nag-aayos para sa mga pagbabagong ito? Ano ang iyong ginagawa upang maging handa na yakapin ang mga pagkakataon? Marahil ay oras na magpasya tungkol dito. Ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay nag-aalalay sa iyo, at nais nilang maging handa ka para sa lahat ng mga biyayang parating. At ikaw, handa ka na bang tanggapin ang agos ng swerte at kasaganaan? Handa ka bang magpatuloy sa ginagawa mo, na alam mong ang lahat ng iyong pagsisikap ay magiging kahalagahan? Maniwala, ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay sumusuporta sa iyo at nais kang makita na marating mo ang iyong buong potensyal. Kaya, maging maingat sa mga senyales, maging maalalahanin sa mga ginto na tela ng gagamba na iyong mararanasan sa iyong daan at alamin na bawat isa sa mga ito ay isang paalala na malalaking bagay ang paparating. Ang iyong mga anghel ay nasa iyong tabi, nagtuturo ng bawat hakbang at nagtitiyak na iyong matanggap ang lahat ng mga biyayang nararapat sa iyo. Nais kong magtapos na may isang panalanging espesyal para sa iyo.
Panginoon, sa sandaling ito ng pagmumuni at pasasalamat, itinaas namin ang kanyang paglalakbay sa harap mo. Hinihiling namin na patuloy kang gabayan siya sa buong landas na ito ng pagbabago at inspirasyon. Pagpalain mo siya ng karunungan upang makilala ang mga tanda na iyong inilalagay sa kanyang buhay, ang lakas upang magpatuloy sa pag-usad, at ang tapang upang yakapin ang mga pagkakataon na darating. Naway maging pinagmumulan ng kagalakan at tagumpay ang suporta ng kanyang mga kaibigan, at ang mayroong espesyal na damdamin sa kanyang puso ay makahanap ng tapang na ipahayag ito kapag dumating ang oras. Bigyan mo siya ng kaliwanagan upang makita ang mga biyaya na nagpapanggap at ng pasensya upang hayaan ang kwento ng kanyang buhay ay magbukas ayon sa iyong banal na karunungan. Panginoon, kami nagtitiwala sa iyong biyaya at nahahanap ang pag-asa dito. Ipapaalala mo sa amin na ang kawalan ng kasiguraduhan ay bahagi ng buhay, at walang dahilan upang mangamba, basta't patuloy tayong lumalakad ng may tiwala. Palaging magkakaroon ng mga pagkakataon para sa tagumpay. Ang Sansinukob ay may malalaking plano para sa iyo. I-type ang 12, 12 upang tanggapin ang mensaheng ito at ang mga biyayang kasama nito. Iwanan ang isang positibong mensahe para sa mga taong maaaring nangangailangan ng lakas ng loob ngayon. Magtulungan tayo at magpadala ng mabuting enerhiya sa isa't isa. Nais ko ring ibahagi ang karagdagang mensahe na sensitibo sa oras mula sa mga anghel sa iyo. Mahalaga na marinig ito ngayon dahil ito ay isang napakabihirang sitwasyon. Ang isang bagay o isang tao ay tila humahadlang sa iyo upang matanggap ang mahalagang mensaheng ito. Maaaring nawala mo ang ilang mga mensahe na ipinadala ng Sansinukob. Subalit sa kaligayahan, ang mga mensaheng ito ay hindi pa tapos. Alamin ang mga ito, alamin ang mga salita na iyong pinabayaan. Pahintulutan ang mga salitang ito na bumalik sa iyong kaluluwa. Tandaan na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng Sansinukob. Mag-iwan ng isang positibong mensahe para sa mga nangangailangan ng inspirasyon ngayon. Magtulungan tayo at lumikha ng mga alon ng mabuting enerhiya ng sabay-sabay. Naway patnubayan tayo ng Diyos at ng Sansinukob tungo sa kapayapaan, pananampalataya, at kaginhawaan. Amen. Ngayon, mag-isip-isip ka sandali tungkol dito. Napapansin mo ba kung paano maaaring magkaroon ng malaking epekto sa buhay ng iba ang mga munting kilos at salita? Kapag iniwan mo ang isang positibong mensahe, hindi lamang ito nakatutulong sa isang tao, kundi nagbibigay din ito ng alon ng mabuting enerhiya na bumabalik sa iyo. At higit pa, mayroon palaging paraan ang mga anghel upang ipaalala sa atin ang ating halaga at layunin. Minsan, ang mga mensaheng kailangan nating marinig ay nasa harapan natin, ngunit hindi natin napapansin dahil sa ating kawalang pansin.
Kaya't maglaan ng sandali upang makipag-ugnay sa mga mensaheng ito. Maaaring ito ay isang video, isang usapan, isang text na iyong natuklasan sa hindi inaasahan. Ang buhay ay puno ng mga tanda at pagkakataon. Kapag binuksan mo ang iyong sarili upang tanggapin ang mga ito, nagsisimula kang mapansin ang mga positibong pagbabago na nagaganap sa paligid mo. At ito ay hindi aksidente. Ito ay ang sansinukob na tumutugon sa iyong kahandaan na kumonekta at lumago. Iniisip mo ba kung paano maaari kang maging isang daanan ng mabuting enerhiya para sa iba? Sa pagbabahagi ng isang positibong mensahe, hindi mo lamang pinailaw ang araw ng isang tao, kundi pinatatag mo rin ang mismong tulong at positibong atmosfera sa paligid mo. Ang bawat salitang pagpapakatatag na iyong ibinibigay ay isang binhi ng liwanag, itinanim sa puso ng tumatanggap nito. Kaya't ano pang hinihintay mo? I-type ang 1212, tanggapin ang mensaheng ito, at simulan ang pagpapalaganap ng mabuting enerhiya. Pahintulutan ang mga salitang ito na bumalik sa iyong kaluluwa at mag-inspira sa iba. Mayroon kang kapangyarihan na magdulot ng pagbabago, na maging isang tanglaw ng pag-asa at positibong enerhiya. Tandaan mo palagi, ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng sansinukob. Hindi mahalaga kung anong mga hamon ang iyong hinaharap, mayroong laging isang mas malaking plano na gumagalaw. Magtiwala sa prosesong ito, manatili sa pananampalataya, at patuloy na magpadala ng liwanag. Naway patuloy na gabayan ka ng Diyos at ng sansinukob tungo sa kapayapaan, pananampalataya, at kaginhawaan. Amen.